Mapagpalang araw guys at happy morning. So ngayon guys, uh, tayo ay uh, uh, namamasada ulit para sa serbisyong uh, totoo sa ating uh, mga uh, kaibigan, ano, mga pasahero. Ayan. Init na nga panahon ngayon guys. At uh, ito nga po pala si Dong Vlog guys, no. Panibagong uh, vlog na naman tayo. So abante tayo guys. Ayan.
Guys, dito tayo, abang tayo guys.
Abante tayo.
Abante tayo guys.
Tulak muna tayo ng motor guys, no. Salamat naman at uh, medyo uh, bumilis-bilis ang biyahe namin. So ayan, at uh, nandun na kami sa nandun na sa dulo yung aking at sinusundan. Dito guys, uh, magmula dito sa aking uh, uh, tricycle ay uh, bibili nga, bibilangin natin yung uh, tricycle doon kung ilan pa ba para makaakyat tayo, no. So mayroon pang apat. At uh, pwede na po tayong uh, umabante. So ito po yung alagay ngayon dito sa may uh, Valenzuela guys, napakainit sobra. Kaya nata pangalawa na tayo. Abante na tayo. So ayan, at uh, babay na muna guys, bye. So ayan guys, at uh, pangalawa na tayo sa pila. At uh, ipopromote ko nga pala dito guys yung uh, mga stall-stall dito sa may uh, Roberto uh, Market. Uh, sa mga uh, nangangailangan po ng uh, pwesto. Dati pong uh, five hundred itong pwestong itong maliliit. Ngayon ay uh, three hundred na lamang po, no. Sa mga gusto nga magnegosyo, marami po nga bakante dito guys, no. So ayan. Yan po yung uh, bakante. At uh, dito nga ay uh, may ano guys, yung tawag nito, yung hot cake. Sa umaga mag hot cake po kayo, ayan. Mga malamig ni ate, no. Ayan. At uh, palamig po, ayan, palamig tayo guys. Ayan. Palamig ni ate, ayan. Ayan guys, oh. Pagka mainit na mainit, palamig po ang uh, mabili ngayon guys, no. At ito may palamig si ate, oh. No? So paano, hanggang nga dito na lang po, bye-bye na.